Wala na. Pag ganito, dito ka pupunta sa ano. Meron yan dito. Sa page. Kikita. First page. Kikita natin.
More page, sir.
Nandito yan. Mayroon pa yan sa system. Ayan o, A22. Tayo sa A22. Ayan. Sa injector tayo. Ito yung injector. Ito lang yan. Part number niya, number 8. Ayan.
Pwede ko picture na, sir?
Pwede naman, oh. Ayan, tandaan mo, sir. Oh. Dalawa silang part number, magkaiba ng unit. So, ito, H. Ito sa baba, ayan. Ito sa atin, oh. K, tsaka P, tsaka yung M. Magkakapare, version 1, version 2, version 3. Kaya, dito tayo babase, mas maganda. Makikita naman kung anong klaseng motor o ano-anong pwede. Oh. Oh, ito ganun din naman dito sa kanyang ano. Itong ano, walang problema. Kahit anong model, pwede siya. Oh, dito tayo sa ito. Ang tawag niyan, solenoid. Oh, o kahit anong unit, pwede rin. Itong spring niya, number 11. Ang tawag yan, set. Set. So, map sensor. Sa manual, ang tawag yan, map sensor. Sa ito, yung sila ito. So, ayan, yan, yan. Kaso sa ate, sa Honda, sa K3S, wala. Buo talaga siya kasama itong mabibili. So, ayan, ano. Number 7. So, dalawa yan po yan, ha. Ayan, oh. Dalawang variants. Pero dito sa version 1 saka 2, pare-pareho sila. Makikita mo yung bawat code niyan na anong motor. Ayan, oh. H, K, L, M, C, B, F, N, oh, P. Oh. Yun yun yung naririto. Kung ano yung sa ORCR yan, kaya mahalaga, mabase tayo sa ORCR.
Ah, doon manggagaling,
Kasi kaya nga hinihingi yung ORCR. Kasi ang mga code nito, andoon sa ano.
Nandun, sir.
Malalaman mo rin kung anong model. Sa standard na ano. Oh, sige na. Pwede na yan. Kasi pag-ibalik na.